Idol, ano, meron tayong viewers dito mga idol na nagtatanong, equalizer ba sa mixer i-connect? Dahil yung ating mixer nakakonect na sa ating amplifier. So dito idol, ano, halimbawa yung ating connection dito, mixer to amplifier lang, ito ang connection natin. Pero pag halimbawa magdagdag tayo ng equalizer dito katulad nito, so magbabago yung ating connection dyan. So ang ating mixer to amplifier, magbabago yan dahil dadaan na yung ating connection dito sa ating equalizer. So yung main output ng ating mixer papunta sa input ng ating equalizer. Tapos equalizer to amplifier. So dito idol, ano, pag single to amplifier lang or mixer to amplifier lang, itong ginagamit natin na connector. 6.35 dual. Tapos RCA, ano, dual din. So ito idol, magagamit natin ito mamaya sa ating equalizer to amplifier. So dito ngayon magbabago lang tayo dito ng connector, yung nandito sa main output ng ating mixer papunta sa input ng ating equalizer. So halimbawa nito, yung main output natin dito ay 6.35, input natin 6.35. So gagamit tayo ng PL to PL or 6.35 to 6.35 connector. Yan siya idol, ano, puro 6.35 yan. So left and right channel, lagyan lang natin ng connector ng ating mixer. Tapos yung left and right channel natin ng ating main output, mapupunta sa channel 1, channel 2 ng ating equalizer. Ito, dalawa na to. So tigi-isa, channel 1, channel 2. So ayan, input lang idol, ano, yung output ng ating mixer papunta sa input ng ating equalizer. So ito kanina, yung connector na sinasabi ko, ito, na dual 6.35 to dual RCA, magagamit na natin to ngayon sa ating equalizer to amplifier. So depende tayo dito sa mga connector ng ating equalizer katulad nito. So ang ating equalizer kasi dito 215, XLR at saka PL yung kanyang pinaka-output at saka input dito. So kaya gumagamit tayo ng ganitong connector dahil ito yung available connector na mayroon tayo. So halimbawa output tayo dito, channel 1, channel 2 lang din. Pinakadulo nito na nanggagaling sa ating output ng channel 1, channel 2 ng ating equalizer, ito na ngayon ang i-connect natin sa ating audio input ng ating amplifier katulad nito. Ayan. Ayan lang ang connection idol, ano, sa ating mixer, equalizer to amplifier. So mas madali lang. So ngayon, magdadagdag tayo dito ng DVD player. Ito ng ating DVD player, i-connect na natin ito ngayon sa ating mixer. So ang connector na gagamitin natin dito idol, ito lang, dual 6.35 to dual RCA para sa ating mono left at saka mono right ng ating mixer. So halimbawa ito ang ating dual 6.35, dito natin siya ngayon i-input sa mono left at saka mono right natin ng ating mixer. Tapos itong dual na to sa output ng ating DVD player. So left and right channel lang din yung kukunin natin na audio dito. Puti at saka pula.
Ito idol ano, pwede dito sa mono left at saka mono right. Itong source natin, pwede ito sa lahat ng channel ng ating line input ng ating mixer. Itong ating source na nanggagaling sa ating DVD player. Pwede dito maghalimbawa, gamitin natin yung isa sa channel 1, pwede lang kahit isa lang. Pero pagdating dito sa 6 and 7, dapat mono left at saka mono right dyan. Dalawa dapat yan para sa ating output ng ating mixer. So,